Ngayon po ay dadako tayo sa another ten minutes po ng cross-examination. Ito naman po ang uh, magtatanong ay negative to affirmative. So si Brother Johnson naman po ang magtatanong kay Brother Jimson. So kung handa na po kayong dalawa ang magkabilang panig, tayo po ay magpapasimula na. Okay na po ba kayo, Brother Jimson? Handa ka na po na sumagot?
Okay na po.
Okay, Brother
Okay.
Okay po.
Johnson?
Uh, ito yung tanong ko, Brother Jimson.
Sige po.
Una, natatandaan mo ba kung anong palatandaan ng mga ipinagbawal ng Diyos o tinawag niyang karumaldumal sa lumang tipan? Ano ang palatandaan na sila ay karumaldumal? Halimbawa, ng baboy.
Ayun nga, yung mababasa natin sa Leviticus, Brad. Ngayon, ang sagot ko naman doon ay, yun nga, pagdat
Ano yung palatandaan ng kanilang pagiging marumi?
ayun, yung mababasa sa Leviticus na haba na po yung babasahin natin, yung mga sangunguya, ganun.
Ano yun? Ah, ito ang sunod kong tanong. Nagbago ba o nawala na ba yung katangian ngayon sa baboy ngayon?
Ang sagot ko, Brad, ang sagot ko po ganito. Pagdating sa bagong tipan, ang sabi ng Panginoong Jesucristo, hindi ang pumapasok ang nagpaparumi, kundi ang lumalabas. Ganito po kasi ang sabi niyan sa sa Greek, sa Broma, sa Marcos siyete nineteen. Binabanggit po dito yung broma, na ang kahulugan nito ay part of speech, noun, neuter, definition, food of any kind, origin from the base of bidosco, food, literally or figuratively, especially ceremonially, articles, yung pantukoy, yung tinutukoy. Ano ba ito? Allowed or forbidden by the Jewish law. So kung titingnan po natin, yung po pala, yung allowed at yung forbidden, ibig sabihin, yung pwede at bawal sa batas ng mga Hudyo.
Okay po.
At kung titingnan nga natin, itong Leviticus eleven, sa forty-six, mababasa natin dito, kautusan ito sa mga Hudyo, sa
Okay na po. Yes, Brother Jimson, uh, naubos, uh, tapos po yung oras nyo.
Lagpas sa three minutes.
mga Israelita, na kung saan ay sinasabi nga dito, ito ang kautusan tungkol sa hayop at ibon at sa lahat ng may buhay na gumagalaw sa tubig at sa lahat ng nilikha na umuusad sa ibabaw ng lupa
Nagpa Okay, yes. Brother Jimson? Brother Jimson?
Uh, lumalagpas na po kayo sa sagot nyo.
upang lagyan.
Okay, sandali lang po ha, kasi na, no, opo, naubos po yung three minutes po ninyo.
Ah, uh, dapat three minutes lang sagot kasi mauubos yung time ko magtanong.
Yun nga, Brad, yun nga po yung sagot ko na pagdating sa
Okay po. Okay po.
Okay, sige. Ito na yung tanong ko.
bagong tipan, yung bawal sa Israel, sandali lang, yung
Okay po.
Ay, hindi, hindi. Tapos na yung ano, Brad.
bawal sa Israel, Jewish na,
Tapos na yung three minutes mong sagot.
Okay, sige po, sige po.
Oo.
Tuloy po tayo. Ano po? Ah, sige po.
Oo, wag masyadong mahaba para hindi ako maubusan ng time magtanong.
Okay, sige po. Tanong po.
Ah, hanggang three minutes. Okay, ang tanong ko sunod, meron ka bang maipapakitang uh, talata na ang bruma ay ginamit sa baboy?
alin, alin?
Yung bro, may, may talata ka bang maipapakita na ang salitang bruma ay ginamit sa baboy?
Okay, sagot po. Meron po kayong three minutes.
Putol.
Eksakto, seven minutes. Meron pa po tayong seven minutes sa uh, cross-examination. Okay, Brother, Brother Jimson, tuloy na po tayo.
Ayan.
Yun po yung tanong sa inyo.
Hello, hello. Sige po.
Meron po kayong two minutes and fifty-seven seconds na sagot.
Alin po?
Anong anong talata po yung yung baboy tinawag na bruma?
Ang, yun nga po yung sagot ko, yung sa Jewish law, yun nga po yung may mga bawal.
Hindi, yung may talata, may talata po ba?
Yun nga, yung sinasabi sa Marcos siyete nineteen, nilinis na ngayon yung mga batas dati sa Israel na bawal yung baboy.
Meron pong meron bang baboy doon sa siyete nineteen?
Yung ayun nga, ang sagot doon, na sa Jewish law, merong batas na allowed at bawal. Ayun nga, kung titingnan natin,
Hindi, hindi. Interpretation ng Strong's yan eh. Ang hinahanap ko talata, wag yung interpretation ng dictionary. Dictionary po kasi yan ay, Strong's Dictionary yan, binibigyan nyo ng interpretation. Ang tanong ko, meron ba talata sa Biblia na yung bruma ay ginamit sa baboy?
ayun nga, yung sagot ko doon, yung bawal sa Hudyo noon, yung allowed at bawal.
Hindi, ano, may, may talata lang po o wala?
Ano,
Ayun ang, ah, ang tanong ko.
yun nga, nilinis na nga nun, yung mga bawal-bawal sa Israel.
Hindi, hindi ko naman tinanong kung nilinis eh.
Yun nga, siyempre,
Kasi ang, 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 ang gusto yung patunayan, yung bruma ay tumutukoy din sa baboy. Kaya hinahanapan ko kayo ng talata na ang baboy ay tinawag na bruma o kaya bruma ginamit sa baboy.
yun nga, yung sa paliwanag na ng Greek, sasagutin kita, yung mga bawal sa Israel, sa Jewish law, na bawal at allowed na kainin, at ang bawal, yung bawal, nilinis na ngayon, yung marumi, yung karumaldumal.
Hmm.
Yun po ang sagot ko.
Okay. Alam mo ba kung ano sa Greek yung baboy?
Yung alin?
Ano sa Griego ang baboy?
Sandali lang, hanapin ko, Brad.
Ay, wag na lang kasi maubos oras. Uh, next question na lang. Ito, ang tanong ko sa iyo, sa, kasi naniwala ka na nilinis na. Tanong ko, kailan sa panahon ni Kristo nalinis ang baboy? Nung buhay pa siya o nung tapos na siyang mabuhay na mag-uli?
Yung, yung, yung sinabi niya na sa pangangaral niya na nilinis niya ang lahat ng pagkain.
Nung nangangaral siya, tinuro na niya na sa mga alagad na malinis na. Ganun ba yon?
Yung alin?
Tinuro niya ba sa mga alagad na malinis na yung mga marumi dati?
Ayun nga, nilinis nga, sabi ng Panginoon, yung nilinis ng Diyos, huwag mo palagay na marumi.
So, ah, naintindihan naman ng mga alagad yon.
Ang alin?
Na, naintindihan naman ng mga alagad na tinuro na sa kanila ni Kristo na malinis na yung baboy. O at iba pang ah.
Oh, naintindihan nila. Siyempre, pag dumating ang panahon, naintindihan naman nila yun.
Eh, oh, naintindihan. Eh bakit doon sa Gawa Diyes, hindi alam ni Pedro?
Na,
Na malinis na pala yung mga karumaldumal. Ayaw niya kumain eh. Di ba? Sa Gawa Diyes, pinapakain siya. Ay, sabi niya, hindi ako kumakain yan.
eh, ano,
Eh, ba't hindi niya alam na nilinis na pala ni Kristo?
yung alin, yung baboy.
Oo, ba't hindi alam ni Pedro? Sabi mo, naintindihan naman ng mga alagad. Eh, alagad kaya si Pedro.
Kasi Brad, ganito po kasi sa Biblia. May mga bagay kasi dyan na kung saan eh, ang sagot ng Biblia eh, halimbawa, yung pagkamatay ng Panginoong Kristo, yung sa templo, yung tinutukoy niya yung templo, hindi nga agad naintindihan ng mga alagad yun.
Eh, sa, sabi mo kanina, naintindihan.
Dumating ang panahon, naintindihan nila.
Ibig mo sabihin, mali yung sinabi mo kanina na naintindihan nila. Yung itinuro ni Kristo na malinis na.
Yun nga, sabi ko, sabi ko kanina, dumating ang panahon na naintindihan nila yon. Kasi hindi lang,
Ay, sabi mo kasi kanina, naintindihan nila eh. So, binago mo yung, baba, uh, mali yung sagot mo, yung una mong sagot.
sinabi,
Yung pangalawa mong sagot ang tama.
sabi ko, yun nga, naintindihan nila, sabi ko kanina, dumating ang panahon, naintindihan nila yon.
Ah, so, mali yung sagot mo kanina na naintindihan nila. Kasi ang tanong ko sa iyo kanina, naintindihan nila yan. Oo, naintindihan nila yon. Eh, yung pala, hindi naman, hindi naman agad-agad.
Oo, naintindihan. But, dinugtong ko nga, sabi ko, dinugtong ko, na sabi ko kanina, dumating ang panahon, naintindihan nila yon. Yun ang sabi ko.
Oh, okay, okay. Next question. Paano nilinis?
Sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Ano? Hello? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Papaano? Paano ang paraan? Paano? Halimbawa, magbigay ka ng halimbawa. Babasahan ng talata, malinis na?
Ay,
O ano ba?
ang nilinis ng Diyos, huwag mong ipalagay na marumi. Tutol ka ba dyan?
Huwag mo akong tanungin, <laughs> sumagot ka. Paano nililinis ng salita ng Diyos ang maruming hayop?
Ayun nga, nilinis ng salita ng Diyos.
Paano nga?
Ay, nilinis na yan. Paano tatanungin mo? Eh, nilinis nga ng Diyos eh. Tutol ka ba?
Hindi dapat alam mo kung paano nililinis eh.
Ayun nga, nilinis na nga yun.
Ano, ano, halimbawa, halimbawa, salita ng Diyos, di ba, Biblia? Lilinis, si, sino ang maglilinis?
Alin?
Yung, yung salita ng Diyos at si, papaano?
Ayun ang nakasulat eh. Yun ang nakasulat na nilinis ng Diyos. Huwag mong ipalagay na marumi. Saan pa tayo pupunta?
one minute, thirty seconds po.
Yun ay, pagka sinabi mo yun, malinis na. Parang ganun ba yun?
Ay sabi nga ng Diyos eh, tutol ka ba doon? Sino ang sabi ng Diyos?
Hindi nga ako tutol eh.
Huwag tumutol sa Diyos.
Inaala, gusto ko nga, hindi nga ka ako tutol.
Sabi ng, ng
Inaalam ko sa iyo kung papaano nililinis ng salita ng Diyos yung baboy.
Yan dapat mabigyan natin ng malinaw niya kasi ang linaw ng pagbabawal eh.
One minute. One minute na lang po.
Ngayon, malabo kasi yung sinasabi nating nilinis na. Kasi kaya gusto kong malaman, nilinis ng salita ng Diyos. Eh, paano? Paano niya lilinisin?
Nilinis ng, nilinis ng Diyos, sa salita ng Diyos, at nililinis.
Paano nga?
Ayun nga, sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ng pananalangin, nililinis.
Pa-
So, ano ko pa doon?
Paano ang paraan?
Ano pa nga lang?
Ano ang paraan ng paglilinis ng Diyos?
Anong paraan? Yun na nga, ang
Kasi katulad ng, katulad ng tao, kapatid, may paraan ng paglilinis ng Diyos sa tao eh, sa kasalanan ng tao eh.
thirty seconds.
Tinubos tayo sa magitan ng dugo. Kailangan natin sumampalataya para malinis ang ating kasalanan. Eh sa baboy,
Pause.
patay yung baboy. Patay. May, may time ba?
Wala na, nineteen seconds na lang eh.
Ah. Oh, open na sa tanong sa mga audience. Ah, sa ano? I-open na natin.
Antayin natin siya makatawag.
Hintayin na lang natin siya.